Tahimik lang, no? Bakit lagi ka nilang pinag-uusapan? Bakit ka nga ba nila laging pinag-uusapan, ha? Ano nga bang meron sa'yo, no? Eh, samantalang ikaw yung taong sobrang tahimik lang, no? Focus lang sa work, sa sarili, no? Kung may mga ginagawa, dun lang nakapokus, ha? Masaya ka kasi, no? Sa comfort zone mo, na, or sa love life mo, no? Kung may love life, ha? Kung wala naman, eh, to follow yung love life mo, no? At ginagawa mo, no? At wala, wala namang, ano, no? Inaargabyadong tao. Pero nagugulat ka, ha? Nagugulat, no? Parang gulat na gulat. <laughs> Nagugulat ka kasi lagi ka na lang nilang topics, no? Uh, topic talaga. <laughs> At pinagkukwentuhan, no? Ng mga marites, no? Ng mga chismakers, no? Yung mga chismakers, lagi kang pinagkukwentuhan. Kaya iniistorbo mo ko, no? At yung tanong mo talaga kung anong mali sa'yo, ha? Ba't ka nila laging, ano, uh, ikaw yung, ano, no? Pinapansin nila ng mga chismakers, ha? Bakit nga ba? Ano bang meron dito sa energy na to? Sige nga, alamin natin, ha? Ito na po. Hmm? Bakit lagi ka nilang pinag-uusapan? Anong meron sa'yo? Hmm. Ibibigay ko na po yung the best na card para sa'yo, ha? Para makita natin, no? At ito'y malaman din natin ng sabay-sabay, ha? Okay po. Hmm, the Hierophant. Tsaka itong Five of Pentacles. At Page of Wands. Ah, Page of Pentacles. No? Parang naka-reverse lahat ng card mo, ha? At ito, no? Ah,